So, hi guys! Hello! Welcome back to my channel. Nagbabalik ako ulit. Dahil may time tayo ngayon, dahil wala tayong work, tayo ay mag-video muna. So ito, magluluto ako ng ginisang bunga ng ampalaya dahil nagkikrave ako nito. Matagal na ako hindi nakakakain. Eh, merong binigay ang aking sister na bunga ng malunggay. Kaya ayan, lulutuin ko. Nagisa lang ako ng bawang, sibuyas. Tapos ayan, may giniling na. 1/4 na giniling. O diba, ang daming sahog. So ayan, gisa-gisa lang muna. Mag-voice over muna tayo kasi napakaingay ng background. Maingay yung mga aso. So, hinihingal pa. <laughs> So, siguro may time na ulit tayo maggawa ng mga video. Kaya magkakapag-upload na tayo ulit sa YouTube. Dito sa YouTube, so hello mga friends. Ako'y nagbabalik ulit. Ano daw? Ayan, nilagyan ko na ng kamatis, pamintang powder. Ayan, marami sanang pamintang powder para masarap. Konting magic sarap. Baka naman. Ayan. Hindi ko na ito lalagyan ng bagoong kasi, ay ng ano, asin kasi ang pantimpla ko dito bagoong. So ayan, nilagay ko na yung bunga ng ampalaya. Kaway-kaway sa mga nakain nito. Ang ingay ng aso. Kaya tayo mag voice over na lang. Ang sarap nito, grabe, mapaparami ka ng kain pag ganito talaga ulam. Matagal na akong ulit hindi nakakakain nito. Bunga ng malunggay, nakain ba kayo nito? Sa amin sa Masbate, hindi kinakain to eh. Dito lang ako sa Manila nakatikim ng ganito. So ayan, lagyan natin ng bagoong isda. Ayan.
Bigay din yan yung bagoong galing Pangasinan yata. Yan, thank you sa nagbigay. Ayan. Kunting halo at lalagyan natin ng tubig. Mga 3 cups ang nilagay ko ritong water. Para gusto ko yung malambot na malambot na talaga yung bunga ng malunggay. Kaya matagal ko siya pakukuluan sa ano. Yan, 3 cups yan water. Yan, malapit na maluto. Nakain ba kayo nito? Bunga ng malunggay. Yan, maraming tubig kasi gusto ko malambot na malambot pag sinipsip mo yung ano. Ang sarap. Yan, ba't ganun? Dumidilim yung aking video ah. Baka nakalimutan ko na mag-ano sa ano, YouTube. Mag-live. So, shoutout sa aking mga friend dyan. Kay JJ Rhea. Kay Rasik Dia. Kay Miss Reeds. Sino pa ba? Si Natalani Mahalo, Inday Kamote, yung mga friends ni The Greer. Sino pa ba yung mga ano? Kain na tayo guys. Ayan, luto na. Shoutout sa inyo. Thank you so much for watching. Ako'y mag-re-rest back doon sa mga unang-unang mga